Guys, Magluluto kami guys ng ano, ng fish steak na bangus.
Guys, vlog kami, guys.
Yo, ano muna natin sa harina. So. Ito na guys.
Guys, vlog kami, guys.
Tanaw lang ato guys. Kung paano natin magluto guys. Bato. Ay, kukong to.
Ha?
Kukong.
Kukong?
Hmm.
Baba pa ya, pes?
Oh, babo pa. Samasahin muna natin sa harina guys. Mga kalods. Ito.
Papa, nag-away ako ina-abe. Away ako ina-abe.
Away sa harina.
Uli.
Ayun guys, ay nag ano na ako ng kawali para magpiprito na tayo. Guys, ma, ayan po na guys. Initin lang natin. Palagyan natin. Ayun guys, medyo mainit na yung kawali natin sa mantika. Isasalang na tayo. Ayan. Ito tayo guys. Kung magpiprito tayo guys, paalala lang, magiging maingat tayo, lalo pat bangus yung ating piniprito. Eh, minsan pumuputok o tumatalsik yung mantika. Kaya safety first tayo mga kalods. Kadalasan mga pumuputok na mga piniprito eh yung bangus, saka baboy, o yung pusit. Kaya ingat tayo mga kalods. Babad na tayo ng damit guys, sa sobrang init. Ganda ng ano, araw. Ganda ng sikat. Ayan. Sa likod ng bahay namin to guys, yun ang dati namin bahay.
At ayan na nga mga kalods, nag-aalo na ko ng mga pampalasa. Una, paminta, tulad ng mukha nating di may pinta. Tuyo dahil tayo nanunuyot na. Tubig pangsabaw sa natatakam na nating kilagid. At Magic Sarap para sa dagdag lasa natin. At asukal ang patimbang ng lasa. At aking hinalo-halo muna. At sinunod ko na rin ang kalamansi, pampaasim tulad din ng kilikili na nangangasim. At sunod naman mga kalods, naghiwa ko ng sibuyas na di mo mararamdaman, luluha, iyak ka lang. Bigla, at ayan na nga mga kalods, nagsalang ako ng panibagong kawali. Sunod ko naman nilunod lahat ang mga naprito nating mga bangus. Sinabay ko na ang hinalo-halo nating pampalasa at siyempre, sinunod ko na ang pang-toppings natin, ang sibuyas. At fast forward tayo mga kalods. Ang happy ending, luto na! Yehey!
Okay na mga kalods, luto na. Bye bye mga kalods, thank you for watching. Happy eating.